Hi, mga kamumoys. Good morning, good evening po. Good evening, good morning. Alauna na dito sa Kadlawan, mga kamumoys. But I will clean our home. First, I will clean the kitchen, only the floor. And after the bathroom. Ito ang bathroom, mga kamumoys. Oh, paano ko yun i-ano? Oh, ito ang bathroom namin. Linisan ko na dito, mga kamuys. I will show you. Shiny. <laughs> Hi, mga kamuys. Good afternoon po. Good evening po, mga kamuys. So, ito pala ang, okay, other side. So, ito ang bathroom namin. Nalinisan ko na ang espejo. Espejo is mirror, mga kamuys. Shiny na shiny. Tingnan. Ah, but sorry pala kasi espejo yun ha. Ah, dito ang espejo ng mga kamuys. Espejo is mirror. Ha, ito. Ito pala. Ah, okay. Tingnan ako, mga kamoy. Tingnan ako, mga kamoy. So like that. Tingnan, talikod ako sa espejo. Espejo pala yun. Okay. Mirror. The mirror. <laughs> Doon ako, mga kamoy. So ito ako, mga kamoy. So dito ako sa front. At saka, so I will clean, mga kamoys, ang mauna kong malinisan yung kusina. Kasi sabi nila, ang mauna palagi is kusina daw. <laughs> So I will first make the floor in the kitchen. So ito, mga kamoys, like that. Andito ako, mga kamoys. So like that. And I will clean here only the floor, mga kamoys na. You know floor, what is floor? So I will show you. And again, so good evening po sa inyo, mga kamumoy. So ito ang bathroom namin. Tingnan mo. Nag-arangkalan dyan, mga kamoy, sa shower namin. Tinago ko yung mga abubot kasi linisan ko dito. Tingnan niyo. I will clean here the bathroom, that is our toilet. We have only one toilet, mga kamumoys, but automatic. You know what is automatic? Kumusta, kumusta na kayo, mga kamumoys? I will show you again. So like that. That's automatic na. So, check. Okay. That is automatic or Deckel. Deckel is cover. At saka doon ang shower namin. Papa-shower namin, mga kamumoys. So, hindi ako maligo sa malaki, mga kamumoys. Matakot ako, parang monster yung malaki. Yun lang maliit, yung the next small.
Ito ang ginamit ko palagi mag shower. Matakot ako sa malaki. Tingnan niyo, malaki yung mga kamumoys. Yung nasa taas, no? So, I will not use that. Only my family use that. Is I'm not, I'm very ignorant. <laughs> Innocent. <laughs> So, mga kamumoys, how are you, mga kamumoys? So, this is the espiho dyan, no? Parang ano ako dito ba? Kasi espiho dyan. Doon, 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 espiho. At saka, how are you, mga kamumoys? I'm fine. At saka kanina nagtrabaho ako. Kahapon pala kasi 1:30 na dito. Kahapon nagtrabaho ako at saka gusto ako magpunta sa choir pero hindi na ako nakapunta kasi isa lang auto namin, mga kamumoys, at dalawang bisikleta. <laughs> Malayo yun at saka gusto ko mag-e-bike pero hapon na kasi si asawa ko, hindi ko nabasa yung ano niya, message na mag-overtime pala siya. Nag-overtime siya. Alas 2 siya na nag-message sa akin at hindi ko nabasa ang messenger. So sayang na hindi na ako napunta sa choir, mga kamumoys. So, and now, marami akong ginawa. Natulog ako at saka ninanood, hindi, I'm listening the words of God, yung ano ba, evangelistic service. Evangelistic service or evangelistic prayer. Evangelistic prayer mo siguro yun ya, sa ano, sa online, mga kamuis. Mga past 45 minutes man siguro or 30 minutes. Parang 30 minutes siguro. At saka ngayon, mga kamuis, oh, mag-start na ako. Palagi ako nagsabi mag-start, hindi pa naka-start. No? At saka, i-ano tayo dito ang floor, ang lobby namin. Ito ang lobby namin dito, mga kamuis. Linisan ko rin dito. At maya, doon ang dining room namin. At saka maraming abubot din. Ki-arrange ko kasi linisan ko maya dito, mga kamuis. At ito ang rabbit ko, si Jack. Hello, Jack. Kumusta, Jack? Kumusta? That is Jack. Yeah, my rabbit. My cute rabbit. Baka malamig siya. Yan ako yung ano, isang ano lang. So, at saka mamaya balikan ko dyan. Marami akong abubot sa lamisa, mga kamuis. Kailangan ko alisin mamaya, ipang-arrange ko after maglinis. Ano ko muna sa hang up sa taas kasi maglinis pa ako dito.
So, dito ang tingnan mo, kamumoys, ang Easter ano ko, decoration, hindi pa natanggal. Kasi maganda pa tingnan. So, pero ang tubig na yellow na, mga kamumoys, kasi need a water inside para hindi mamatay. Pwede siguro itanim nyo siguro ang ano. Itanim ko kaya basta may ano na, may gamot na ba? Gamot is roots. Wala, parang may roots na siguro siguro, mga kamumoys. Pero wala pa. Nagyelo na. Kailangan tanggalin ko na mga weekend. Weekend is, tayo is weekend bukas na. Or next weekend. Kasi maganda pa rin niya. Patingnan, mga kamumoys, no? Ang decoration, no? Parang hindi, parang bago pa siya tingnan. <laughs> At saka namulak siya, mga kamumoys. Ito ang mga bulaklak ni or bulaklak yun. Hindi yun leaves. At saka maganda pa ang mga itlog, mga kamumoys. <laughs> At saka mga ano ko, tingnan, tingnan ang mga rabbit ko, mga kamumoy. Nandito pa, buhay pa. Hindi pa namatay. <laughs> Ang flowers lang ang mamatay, mga kamumoy. Ito, every year, annually, I will keep this in our underground. And after that, I will put again back in the underground sa karton ilagay. Pareha din sa decoration sa Christmas. Ito din sa amin. So dito para kay Opa and Oma, mag-ano ako ng kandila. Pag may kandila, mga kamoy, magsindi ako ng kandila. Normally, para yon sa grave. Pero mag-ano din ako, magsindi din ako dito at saka sa grave. Alternate kami sa sister-in-law ko. May malaki siyang ganon. Malaki din ang bilhin ko. Abwechselnd sind wir, mach mal Feuer zu Hause und in der Friedhof. Mag-fire mi sa didto o ngadto sa sementeryo. This is my one and only plants here in the floor, mga kamoys. And ito ang kusina namin, mga kamoys. Maraming abubot din. Nanghugas ako ng mga kaldero kanina, hindi pa nag-dry. Ilagay ko lang dyan, madry siguro yun. Ito kusina namin. That's our kitchen is very so long time ago, 2013. Pag-transfer namin, gitransfer din namin kasi maganda pa man tingnan, hindi pa man ilagay sa basura, mga kamoys, kasi sayang, maganda ang kahoy niya. Parang tunay na kahoy, no? Para optic lang yan ba? O parang not plastic, kundi optic is parang giporma nilang kahoy ba, pero nay kahoy gi sa looban nila og murag plastic or I don't know giunsa na paghimo nila. Pero not so very plastic. <laughs> Parang kahoy din tingnan. At saka kung ano man mangyari, matanda na kami, hindi na kami bumili ng bagong kitchen. Kung ano lang ang, for example, ito, ano ang Ang oven namin masira. Ito na ang bilhin namin, not the whole kitchen. At saka ang dishwasher kung masira, doon ang dishwasher, mga kamoys. O, ano din namin eh, mag-ano kami ng panibago or wala na, maghugas na lang plato. Dalawa na lang kami ni Rena dito. Oh, dalawa na lang kami, mga kamoys. At saka, oh, pwede na mahugasan ng ano no, kami na lang dalawa maghugas. Pero sa Reinhard hindi yung maghugas ng mga kamoys. Ako ang tighugas ng mga plato, siya lang tig-dry kung gusto niya. Kung gusto niya. At saka ito, matagal na yun, mga kamoys. Parang pang ano ba sa, kung mag-ano ako ng cake, pwede mag ano sa dough doon, magsarap yung ano na. At saka malambot, mga kamoys, so mag-bake ka dyan. At saka maggawa ng marmalade, mainit yun, pwede i-ano mo, parang fire ba, parang maggawa nga ng marmalade, pwede. Noon yung 1999, yung maliit pa si Lisa. Ngayon is Lisa is 25 years old. 25 or 24? 25 o ngayong Mayo po. Ngayong Mayo po, she turned 25. On dance. Pagbili namin, wala pa siyang 1 year. <laughs> 1999. Oh. Ano pa siya, baby pa siya, mga kamoys. Grabe, no? Ito ang souvenir namin sa kanya na ano na, 25 years na din. <laughs> Ah, grabe, no? 25 years siya. Kasi 25 siya. At ngayong 25, karong ngayong Mayo po. At saka ito din, together yun pagbili namin sa oven. One set yun, mga kamoys, one set. Yung pagbili namin sa kitchen, ito din ang lutuan namin. Kung sa atin pa kaang <laughs> dirty kitchen, pero not dirty kitchen. Ano lang, pindot-pindot, mga kamoys, yung ano ba, induction. Na kasi ito ng mga modern dito sa Europe. At saka ang fire. Wala mang fire dito, mga kamoys. Walang ano, walang dirty kitchen. <laughs> Kung ano man gas, may gas ako sa labas, yung ano namin pang barbecue, may gas yun, mag ano sa bulad, bulad, bilad. Magprito kami ng bilad sa labas, pwede. Doon sa labas. Pero walang kayo kasi not is bawal ang mag ano dito, ang magawa ng malaking fire kasi magtawag na yan sila ng ano, fireman. <laughs> Dito, oh, mga kamuis, dito bawal. Doon lang sa mga ano, sa mga field field or sa bawat bahay o kung wala kang garden, hindi ka makagawa ng fire, mga kamuis. So, ito ang sala namin, mga kamuis. Ito din, buhusan ko ng tubig mamaya, <laughs> kamuis. Ito din, mga kamuis, buhusan ko ng tubig mamaya.
So, manilabahan ako dyan. Ipauga ko muna. Kasi ngayon dito is ulan. Hindi ako makaano sa labas. Ang underground din pwede man malamig-lamig. Pag malamig dito, mga kamoys, ang heater is automatic. Ito ang heater namin. Heater is very flat. Ito ang modernong heater ngayon. Pero ang pinakamoderno ngayon, mga kamoys, yung sa sahig ang heater. Sa amin, old na yung building dito, mga kamoys. Not pwede. Not pwede. Wala, mga kamoys, hindi pa ako naglinis. <laughs> Oh, i-ano ko lang ito ang sala namin. Gi-arrange ko rin para mga abubot din, oh. Gi-arrange ko para malinis, malinisan ko dyan. Doon ang ano namin, ang wall. Tingnan yung wall namin, mga kamoys. Yung 2020, yun pinagawa namin yung pag-renovate, yung namatay sila Opa o Uma. Gi-renovate namin at ito ang mga windows din, mga bago itong door. Oh, dito lang sa kusina at saka sa sala. Kasi mahal din lahat, mga kamoys. Pag i-renovate lahat. Yun lang mga importante para makatira kami dito. Yung namatay si Opa o si Uma. Mga brown dito, mga kamoys. Brown or green. O parang olive green ang color niya, ang ano nila, ang windows. At saka mga rollo, pinaano namin ng panibago. At saka itong heater sa kusina, oh, bago din yun. Lahat na heater, pinaano namin, pin-change. At saka, that's why nga nakautang kami, mga kamoys, parang Pag-IBIG Fund ba, para mabayaran ang ano namin. Nakautang kami para ma-renovate yung bahay na ito. Kasi pag wala, hindi yun na-renovate yung mga kamoys, hindi ako titira dito, mga kamoys, kasi ano ba, maraming sira. <laughs> Maraming sira ulo. <laughs> Sira. Sira-sira talaga, mga kamoys. So mag-ano na ako, mga kamoys, maglinis na ako. Tingnan niyo ako, ha. Maglinis. Tingnan. So like that. Ito, binuhusan ko ng sabon. Hindi na lang ipakita. Sabon para sa sahig. Maraming sabon, mga kamoys. So like that ang paglinis ko, mga kamoys. Ito ang paglinis ko dito. Ang rug sa atin, iba man yun. Walang like this, no? Iba yun sa atin, no? Parang, ano ba? Parang, o mayroon na siguro ngayon. Moderno na siguro ngayon din. Pareha na dito din. Kasi karamihan galing sa China, mga kamoys, ang ginawa nila, no? So, dito, mga kamoys, sa kusina muna. At saka, Sa kusina muna ha. So like that. Hindi niyo makita, mga kamoys. Doon lang sa floor ang makita. So, ang sahig muna ha. Dito. Like that. Ang paglinis ko, ang carpet, i-ano ko bukas, mga kamoys, i ano ko, i-vacuum ko bukas. Hindi naman maraming dumi dito, mga kamoys, kasi kami lang dalawa ni asawa ko. Wala nang mga anak ko dito, mga kamoys. Wala na mga bata dito, na doon na sa may apartment na sila, bawat isa. At saka yung ang eskwela nila noon, ito nga ang tinirahan nila, mga kamoys. So, walang ano na makatira sila dito. Kung hindi na sila babalik, mga kamoys. Once nga out na sila, free na sila, mga kamoys, kasi gusto din sila mag-learn, gusto din sila mag-learn independent, mga kamoys, na walang parents. Grabe dito, no? So, nag-eskwela sila noon, may apartment na sila, at saka yung nagmay trabaho na sila pagkatapos sila eskwela, mga kamoys, nandoon pa rin yung youngest ko. So, yung eldest ko I will tell you, ang eldest ko na nag-eskwela noon sa Bon, talking talking while cleaning, ha? Nag-eskwela noon sa Bon, may apartment siya. Dalawa sila sa isang apartment. At saka, malaki-laki yun, mga kamoys, dalawa lang sila. At saka naghati sila, may kwarto siya. At saka ang kusina nila is para lalaki lang silang dalawa, lalaki. Ang una ay babae, pagkatapos lalaki. Babaeng ano ba, tumboy, <laughs> T-bird daw. Sabi ni anak ko, T-bird ang ano niya, ang kapartner, hindi partner sa bed ha, ano ba, yung nakatira sa apartment is T-bird. At saka si Christoph makitira din sa apartment yun. Eskwela siya sa Bon noon, no? Sa Bon. You know Bon, mga kamoys? Malayo yun sa amin. Parang Camotes to Cebu. Camotes to Cebu. Kung may street pa yung Camotes at Cebu, madali lang din yun. Mga 1 hour lang. Parang Cebu to Camotes nga. At saka, kung mag-drive kami doon palagi, mag-ano kami ng highway, padaan. At saka, yeah, ito, mga kamoys. At saka si ikalawa ko, So, ang eldest ko, nag-eskwela siya ng geography. Ngayon, trabaho na siya sa Krefeld, mga kamoy, sa City of Krefeld, sa ano, sa City Hall, sa Green, ano ba, yung <laughs> Groin, sa managerial ano sila, field, parang dalawa silang manager manager daw. At saka si Ifa naman, eskwela siya pagka pediatric nurse, yung sa mga babies ba. Yung ipinanganak ang bata, ang iba ang midwife ang magpaanak, then ibigay yun sa kanya, siya na ang mag-check up, magpaligo siya din at saka bihisan niya, lagyan ng mga tag, anong pangalan, anong oras pinanganak. Oh, ito ang trabaho ni Eva. Magtanggap lang siya sa baby, i-ano niya, mag-ano siya lang stethoscope kung makarinig ang bata, good heartbeat. <laughs> Ito ang trabaho niya. At saka bihisan niya. Sa isang night daw maraming bata sometimes ba. Pag ano pa ipanganak. Sometimes wala din. Sometimes zero. <laughs> At saka si youngest ko, nag-eskwela siya ng pagka-maestra sa daycare. You know, maestra sa daycare, yung Erzieherin. At saka nag-ano din siya ngayon ng, oh, si Ipa pala yung pediatric, nag-pa-eskwela din siya ng, yung magturo din siya sa mga bagong mga nurses na ano ba, yung kasunod niya. For example, siya, noon nakatrabaho na siya ngayon. Sabi sa ano niya, sa station Leiter, yung station ano nila, head, mag-eskwela ka rin ng pag how to mag-teach ka sa mga bago daw. O mag-teach siya sa mga bagong mga kamumoys, yung bagong mga nurses na want to be a pediatric nurses din, no? At saka, ito ang trabaho niya. At saka si, malaki-laki ang sweldo, pero ano, maraming night shifting siya. Not good, no? Pag night shifting palagi. Si Bunso, si youngest ko, Erzieherin, maestra sa daycare. At saka, ano na rin siya ng station Leiter rin. Ano yun? Mag-Leitung na din siya sa isa group. In a group, there were four groups. So mag ano din siya, is a Leiter in a group. Bata pa yun siya, 25, pero paano na siyang how to no, to manage in the group. May ano siya, isang group na siya ang mag-manage doon, mag-Leiter. At ako naman ang <laughs> At ako naman ang maglinis sa daycare. Hindi daycare niya, kundi dito sa place namin. Siya nagtrabaho sa daycare sa Düsseldorf. Ako nagtrabaho dito sa Bosheim sa daycare as janitor. Nag-manage din ako. I'm only one. I'm managing self. <laughs> Kung ano pa, self-standish. <laughs> Pero not self-standish nga ako na ang mag-ano, ano lang, ako lang mag-isa doon magtrabaho with music at with susi. No problem. Walang stress. Walang kalaban. <laughs> So mga kamoys, ito lang mga kamoys. Oh, doon pa sa bathroom. Ipakita ko sa inyo, ha? So, ito na ang ano ko sa, dito sa, hindi naman dumi mga kamoys. Maano lang, yung hindi ko ano ba, hindi ko gi-vacuum. That's why may mga parang isa-isahig ba, isahig. Parang mga bugas, mais, <laughs> bugas nga mais. Ano, i-ano ko lang sa tissue. Tapos na dito mga kamoys. So, doon ako sa bathroom. Ipakita ko sa inyo, ha? How to clean the bathroom. Sa sahig lang kasi ang ano, natapos na mga kamoys ang sahig. Ang sahig, ang espejo ba? So, yung first coating mga kamoys, yung galing sa kitchen. So, like that. So, ito ang paglinis sa bathroom. Ang kasilyas at saka lababo na human na, tapos na. So like this mga kamoys. So the second coating, ano ko lang, gilubagan ng marami para hindi maraming tubig. At saka i-open ko ang isang window siguro para madaling mauga. At saka yung Yung ano, para sa kung maligo kami dito, mga kamoys, kasi wala kaming windows dito. I will on the yung entlufter doon. Parang ano yun sa atin, yung for example ba na walang window dito, kasi ang window nandoon dito sa may lobby. I-open lang yun namin pagkatapos namin mag-shower doon sa left side. Yeah, ito ang window sa pamaligo kami, for example, maraming ano usog, i-open namin dito at i-open namin ang window dito kasi walang window dito, mga kamoys. At saka ito ang i-on namin pag maligo, doon lang sa taas ang power, <laughs> ang power. Para ano yung pangalan sa atin? Yung exhaust, <laughs> exhaust pala. May sa kusina din kami exhaust. Ito ang para sa bathroom exhaust. Yeah, para sa mga usog na maligo ka ng init. Kasi dito, mga kamomoys, sa atin pwede man maligo ng ano no, malamig. Pero dito is ano, winter, walang not so very, not so <laughs> is very cold, mga kamoys. At saka ito ang exhaust namin dito din sa kusina. Ito ang exhaust namin dito. So like that, for example, oh, I will put into two. So doon sa taas sa may ang exhaust namin patungo yung labas doon sa cabin. Cabin is chime, a chime. Kamin daw yun noon, chime, chime, a chime, or ano yun, chime. So, doon ang, ano namin, i-extra yun, may buho doon sa kilid-kilid, gibuhuan yun ni Reinhard para ang, ano, kung magluto kami, for example, makaluto ako dito ng ano, dried fish kasi may exhaust ano kami sa labas, doon sa labas, diretso yan sa labas, mga kamoys. Pinagawa na namin. At saka, ito ang exhaust pag magluto dito, yung maraming usok. For example, baho-baho na magluto, i-ano mo lang, 1 and 2, i-on. At saka ngayon, ang mga bago, mga kamoys, mga very ano na, mga modern, like espiho na. Oh, katulad ni anak ko, yung apartment niya. Maganda yon kasi mga bago ang mga ano niya, mga gamit niya. Mga modern. <laughs> Sa amin, ano na, 2030 na yun. Oh, old na yun. <laughs> So, mga kamoys, ito lang. At saka, have a blessed, ano yun? Friday na. Have a blessed Friday po, mga kamoy. So, mag-continue ako maglinis, ha? So, bye-bye. Thank you for watching.